guys lagyan natin tong blower guys parang matibay guys ba meron naman tong blower isa doon sa loob guys pero mas mabuti lagyan pa natin yung isa parang matagal matagal masira sira ito. ito lagyan natin ito ang 12 volts ito yung lagyan natin supply sa pan 12 volts to guys maganda to guys itu oke okay guys, mulai nanti guys, soalnya guys, ini to, ini guys sudah so low terminal guys itu, kita balik taran to guys, easy nama to guys, kita balik tar guys, easy, easy. Okay lang guys ya guys, oke lanjut balik guys, kita guys. Ayan. Lagyan natin ito guys. Lagyan na natin itong glow guys. Ayan. Tapos dito sa kabila guys. Ito okay guys. Natin glow guys. Ayan natin. Ayan natin. Ayan natin. natin. Ayan ito na guys uh, kabit na ito guys toolbox uh, itester natin naman yun guys i-o natin guys PC 2 guys lagyan natin ng tape guys para hindi okay guys. ito guys ito ang ilagay natin yan di ba ito ang meal guys ito pagtungo to sa ano guys sa pan yan ito eh ito yung ilagay natin na pan guys ito ito guys ito ang itong magkonekta guys Itong dalawa ito sila Ayan guys ah Tarik natin guys habang nagpainit pa tayo sa ano. Bigyan muna siya natin ng ganito kasi ito. itu guys, lagi hati itu udah gitu, guys. Para ano lagian menang tinggal di guys seorang Hendrik Nasional sibuk-sibuk. sila guys Pinigyan rin natin guys Nag-dev siya natin ito yung isa yan na right guys tapos dito na naman tayo guys ito ito pinutol natin na ano hindi pa natin to dito guys kasi para sa lupo yan yan so guys so oh. uh, ano guys red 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 ah, red to red color coding sih, guys color coding. Ini tayang kembali nih guys. Guys, yang positifnya guys, red. Yang ground-nya guys, common. Common ground. Anu. Ah. Nah. Uh. Hitam, black. Si, Siyempre lang ito sa mga expert, guys. Ito tayo, guys. Ito lang yung ilagay natin, guys. Kasi yung tip ko, guys, andun na sa bag. Uy, kasi ako bukas, guys. mag sa sahod ko, guys, ba? Kasi yung pamily natin, guys, ba? Pang-pamily itong sa atin, guys. May hirap kasing buhay ganyan, guys. Ito, guys, sa akin ito, guys, ha? Okay, mabago. Kapat. Sa akin to guys. Kasi para itong gagamitin ko sa ano guys eh. Ayan bang sa live ko ba. Lagyan ko pa to ng speaker. Maghanap ko ng speaker. Meron ko speaker doon. Malaki. Mayroon naman ako sound sa, sa yung Sakura ba? 735 yung ginagamit ko sa baba tapos doon ko to ilagay sa kwarto doon ako mag live parang walang ingay <laughs> yung live ah doon ko to ilagay guys sa kwarto ko guys sa kwarto namin doon sa ano sa bahay ko sa ito dito mirror naman ano lang kulang yun ang dyan guys oh yan ito ito yan sa so, woofer yan sejak syafrin yang galing guys tagal na yan pandemik pa yan pandemik kasi walang ngegawa so pandemik kaya yan na guys oh itu guys oh itu yan diba dito yan itu yan guys itu ang 12 volts guys tapos ang supply niya guys yan ah, yan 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 yan, yan siya guys yan ah, yan guys lagay natin yung mga yun dito na naman tayo guys ha tapos guys ha oh. may kadugtong na yan guys yan nakalagay na yan dyan sa switch guys lagyan natin yung ano guys ah itesting muna natin guys baka balik balik tayo nito iwan natin guys on tingnan natin guys ha pag may supply ba siya 12 volts ang larabas nito guys ha? Yan, DC yan guys. Oh. Tingnan natin guys. Ah, dito guys. Oh. Ito yung ano guys. Ito. Dito ang ground guys. Dito. Ito ang ground. Tapos dito sa isundot natin dito sa may butas guys. Ito guys. Tingnan natin guys. May 12. Oh, may 12 guys. Yung tester guys. Tingnan natin. and DC guys. Oh. Hmm, ito. Ito guys. Ang oh, ground. Oh. Ground. Ground sa so dito. Tingnan guys. May 12 volts guys. Yan. DC yan guys. Ah, DC. Tapos magsukat rin tayo ng AC guys. DC yan. Tapos sukatin natin guys dito. Kung ilang volts tayo nito guys. AC to guys. Ha? Itong sa transformer nito guys. Ilang ano niya. Supply niya. Ilang bolt tayo niya. Yan. Ito tayo sa isa yan guys. Ito. Sa single. nakalagay guys tingnan nyo yan guys ah 10 volts siya guys 10 volts point 13 10 volts ang supply niya sa ano nya guys sa sa preamp niya sa preamp supply ito sa preamp guys at saka dito sa module ng ano guys yung pin niya ap 3 sa USB ito yung supply dito tayo sa supply ng amplifier guys dito tayo guys supply and amplifier ma 15 pala guys 15 15 sa kabila guys easy yan guys ha 15 0 15 to guys day 15 0 15 dito rin pika bila 15 rin guys ha yan guys okay guys ha ah. guys ilagay na natin to guys kasi ma lagyan natin tong ano guys globe yung ginawa natin guys ba yung nah ito guys no? Nah. kasi parang hindi siya magdikit guys okay tapos dito na naman tayo Ngayon Tumama rin At tumpak Dito to ilagay guys okay. Tingnan natin guys so, Baka hindi na to masirado guys Ah guys Ayan guys target ko, guys. Yan. Niyan, guys. Yan sure, guys. Tapos ito, guys. Ganito ito, guys. simbolik nanti terus. guys, kayak sampai payar, guys. Yas. Tuh guys, di itu to guys. Itu guys. Ya. Yeah. Oke okay, guys, sip Oke itu guys. Yan guys, kita keep rating guys, terus testing tuh ya guys. Uh, Itu no, hmm. okay guys ah, ya pas eh sunda tarin tuh ya guys. Oke lah guys ah, mau guys ah. Cut lang guys. Mm. Uh, Pag-coat din natin guys. Uh. Yan, okay. may isa pa yan sa loob guys. Dalawa yun po sila. Yung sa loob. Uh, sa kanya kasi ito. Sa kanya yung sa loob. Yan, nakabeltin siya. Ito additional natin to guys parang matibay na matibay siya parang matagal na sira kasi uminit kasi yung ano guys yung transistor power pag matagal na gamit ba kaya parang matagal matagal na siya na paggamit lagyan natin ng additional na follower para siyang lumamig okay guys lagyan natin yung speaker may Aku testing ngadin, guys. Okay, Sama so, speaker-nya, guys. Saya push testing ngadin, guys. Nah, kelihatan USB, guys. Oke, right, guys kamu guys ah bilang channel ini favorit aku oke okay, ini guys thank you for watching guys guys okay,